At yan, sana swertihin tayo sa mga payo ni Master Hanz. At samantala, makakapagkwentuhan naman tayo ngayon sa ating guest performer na si Figgy. Good morning, Figgy! Kamusta?
Okay lang po.
O, sa okay naman? <laughs> Okay. So, paano ka ba, ano?
Okay lang po. Thank you po.
Okay. So, paano ba, ano? Pwede ba kwentuhan lang kami, paano ka ba nahilig sa pagra-rap? And then, paano ba yung mga style?
Nahilig po talaga ako sa rap nung na-influensyahan ako ng kaibigan ko. Siya talaga nagsusulat siya dati pa lang. Tapos sabay, pag tumatambay ako sa labasan, lagi niya akong tinatawag. Tapos mag-freestyle kami ng R&B sa gilid ng kalsada. Yun po. Tapos naging passion ko na rin po siya.
So, ay, para nagra-rap din. Usually, rapping, di ba kayo ang nagsusulat? <laughs> Joke lang. So, usually kayo ba yung nagsusulat din ng mga lyrics nyo?
Yes po.
Okay. Ano yung ba kadalasan mga inspiration mo pagka nagsusulat ka ng mga lyrics?
Ako po, ano, yung pinagkukuhanan ko talaga yung sariling kwento ko sa buhay. Mga love song ko, yung mga nangyayari sa relasyon. Ganyan.
Ah, nako. Mga hugot-hugot ba?
Yes po.
<laughs> Okay, so panghuli na lang, share mo rin sa amin yung social media page mo kung saan ka namin pwedeng mahanap ng ating mga ka-RSP.
So yun, pwede nyo ako makita sa Spotify, sa YouTube official, ano, Figgy Official. Pwede nyo ako makita sa YouTube, sa Spotify, Figgy. Search nyo lang Figgy. Yeah.
Ayan, okay. Wag nating ladies and gentlemen, Figgy!
Yeah. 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 It's your boy, Figgy. Shout out my mama, sorry. Yeah. Uh-huh. Unequipped Clothing. Rapping go bawi, babawi, yeah. Listen. Di mo man aminin, alam ko ang lihim dyan sa mga titig mo. Tila may gustong sabihin, meron lamang pumipigil dyan sa isip mo. Pero ramdam ko ang init mo, kasabay ng umiikot sa atin, baby. Pwede wag mo nang pigilin ba ang totoong nararamdaman sa akin, baby. Tara at laruin ang apoy ng pagmamahal. Ibigay ang iyong init na parang bagong kasal.
Ha, ah. Hey baby, huwag na pigilin pa. Alam ko di naman nagigigil ka na sa'kin. Mas mainit ka ba di ko akalain? Parang mabangis na hayop kung ako yakapin. Baby, managinip ba? Kung pagtapos ng lahat ng to ay mapasakin ka. Alam kong isa din ako sa dalangin, makasama kahit hanggang umagahin pa. Sa aking tabi, walang makakaganti sa'yo. Gabi puro lambing na may kasamang landi. Sexual na sa isipan mo. Kaya tara at laruin ang apoy ng pagmamahal. Ibigay ang iyong init na parang bagong kasal. Tara at laruin ang apoy ng pagmamahal.